Malalakas na pag-ulan at biglaang pagbaha, yan ang bumulaga kanina umaga sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Sa katunayan, mabilis na umakyat sa first alarm ang Marikina River na ikinagulat din ng mga residente. Ang sitwasyon doon sa sentro ng balita ni Ryan Lesigues, live.
Angelique, sa mga oras na to at tulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, nananatili sa 15.7 meters ang level ng tubig dito sa Marikina River. Pero hindi isinasantabi ng Marikina City DRRMO na tumaas pa yan hanggang mamaya dahil mayat maya pa yung pagbuhos ng ulan dito. Katunayan, Angelique, bago tayo umere ay bumuhos ang malakas na ulan dito sa Marikina City. Napurnada ang dapat sana'y masayang selebrasyon ng kaarawan ni Louie ngayong araw. Plano sana nilang mag-road trip kasama ang buong pamilya gamit ang kabibili lang na sasakyan ng kanyang asawa. Pero natulala na lamang si Louie nang makita na ang kanyang kotse lubog na sa tubig baha.
Siyempre, masakit sa akin, gagaya niyan. Gagastos na naman po kami. Hindi naman po ano eh. Pag tapos ng huba niyan, pag start mo, okay na, hindi. Siyempre, gagastos ka pa ulit dyan.
Kwento niya, ipinarada niya kagabi ang sasakyan sa gilid ng Marikina River para makaiwas sana sa nangre-wrecker sa harap ng kanilang bahay. Mabuti na lang daw at natulungan siya ng Marikina Rescue at agad na itali ang kanyang sasakyan dahil kung hindi, baka inanod na ito ng tubig baha.
First time ko lang po talaga hindi nala yan dyan. Kaya nagulat na lang po ako na yan, inabot na po siya ng tubig. Wala na po ako, nagsisi ako, hindi ko na po na ano eh. Iniisip ko naman, kung pa-startin ko siya kanina, ano, baka malalong magkaroon ng diferensya, eh, mataas na po yung tubig eh.
Break, attention, attention all monitoring unit as of 10:11, as of 10:11 a.m., Marikina water level 15.7, 15.7.
Ang Marikina CDRRMO naman nakatutok sa sitwasyon ng Marikina River. Pasado alas 5 kanina, itinaas sa unang alarma ang Marikina River.
Sa nakalipas na magdamag kasi patuloy yung pag-ulan at kaninang alas 3, alas 4 ng madaling araw pinakamataas yung rainfall na na-gather natin doon sa upstream ng Marikina, doon sa Marikina watershed sa bundok ng Antipolo at San Mateo, Montalban. Nagtotal tayo ng more or less 130 millimeters yung apat na limang rainfall gauging station natin eh. Kaya naman kaninang alas 4, alas 5, biglaan yung pagtaas at agaran din kaming nag-suspende ng klase.
Sabi ng hepe ng Marikina City DRRMO na si Dave David, 9 mula sa 16 na barangay ang apektado sa tuwing binabaha ang lungsod. Kabilang dito ang Barangay Concepcion 1, Santo Niño, Nangka, Tumana at Malanday. Umaabot sa 9 hanggang 20,000 residente ang kinakailangang ilikas tuwing bumabaha.
Sa Flood protocol po kasi natin, pag yung water level sa Marikina River ay umabot sa 15 meters, itinataas namin yung first alarm. Hudyat ito ng preparation for possible evacuation. Pag itinaas natin siya sa second alarm, ito yung 16 meters water level sa Marikina Bridge, ay hudyat ito ng preemptive evacuation. At pag yung third alarm, 18 meters, ay hudyat yon ng forced evacuation.
Binaha rin ang ilang pang bahagi ng Metro Manila. Sa United Nations Avenue sa kahabaan ng Taft sa Maynila, baha ang sumalubong sa mga motorista na umabot sa 2 hanggang 3 talampakan. Mula naman sa Espanya Lacson hanggang sa Blumentritt, umabot na sa hanggang tuhod ang tubig baha. Hindi na rin makadaan ang mga sasakyan sa kahabaan ng G. Araneta Avenue sa Quezon City dahil umabot na sa hanggang bewang ang baha. Abala at perwisyo naman ang dulot ng matinding pagbaha para sa ilan nating kababayan.
Tulad ngayon, papasok ka, hindi ko po makapasok dahil sa lakas ng baha. Malayo-layo pa naman ang biyahe, tapos pagdating mo dito, baha. So hindi tayo makatawid. Maghihintay tayo na humupa ang baha.
Bilang taxi driver, wala nang kita, wala pang biyahe, kaya wala nang maipakain sa pamilya. Kaya uuwi na lang ako. Sa bahay na lang ako maglagi muna dahil hindi naman makabiyahe. Bukas na lang siguro bumiyahe uli.